Minsan bang nakakita ka na ng bahay pukyutan na nagkakaganito? Kaya kung maiengkwentro ito, ay magmadali na agad lumayo at tumakbo. Ngunit bakit? Ano nga bang mangyayari? Well, ang tawag dito ay shimmering. Dahil sa tingin nila ay may panganib sa paligid, gumagawa sila ng malaalon sa palibot ng bahay pukyutan ng paulit-ulit. Nang sa gayon ay matakot ang anumang uri ng predator na lalapit sa kanila. Isa na dyan ang hornets. Itataas ng mga pukyutan ang kanilang tiyan at halinhinang igagalaw hanggang sa makabuo sila ng malaalon na ilusyon. Isa pa, ayon sa mga eksperto, dahil nasa itaas ang kanilang bahay pukyutan, ay mas napapadali na itaboy nito ang kalaban dahil tingin nila ay parang malaking hayop na may pakpak na palapit sa kanila. Kaya naman kung makakita ka nito, ay wag mo nang subukang lumapit.